Pinsan, ano ba yan? Naiinip na ako. Ang tagal-tagal dumaan ng mga taxi dito. Uwing-uwi na ako. Ang init to.
Kaya nga eh. Ako rin, nahihirapan na ako eh.
But anyways, pag-usapan natin yung trip natin sa Japan. Alam mo, gustong-gusto kong puntahan yung Tokyo Disneyland.
Uy, ako din. Pero promise mo sa akin, lahat ng ride sasakyan natin.
Ah, um, sir, pengi pong konting barya. Pangkain lang po. Gutom na gutom na po kasi ako eh.
Hoy, ikaw, ang epal mo! Nakita mo nag-uusap kami, tsaka huwag ka na lumapit sa amin, ang baho-baho mo!
Uy, Ate Eden, huwag naman ganun. Nanghingi lang ng tulong yung tao. Tingnan mo naman kawawa.
Tutulungan mo yan? Anong kawawa? E buong araw panghihingi lang ginagawa niyan. So, ibig sabihin, marami ang pera.
Ate, tama na po.
Baka stammer pa yan eh. Pangit mo! Ako, Ivor, mauna na lang akong humanap dito ng taxi. Kakainip. Paalisin mo na yan, baka hold upin ka pa niyan.
Boy, sorry ah. Medyo masungit lang yung ate ko pero mabait yan. Pero pasensya ka na kasi wala din akong barya eh.
Ah, sige, okay lang po. Tsaka nga pala, pasensya ka na rin ha. Baka nang dahil sa akin, mag-away pa kayo nun.
Ah, hindi, hindi. Ganito. Nagpaluto kasi ako sa katulong namin ng pagkain. Gusto mo ba sumama ka na lang sa akin? Tapos kumain ka na lang sa bahay.
Talaga po?
Hmm.
Hindi po, hindi po ba nakakaya?
Hindi, ano ko ba? Pagkain lang naman yun. Onting tulong lang.
Ah, sige po.
Sige.
Ah, gutom na gutom na ako.
Ah, sige, kumain ka. Ouch! Eh, my gosh. Ay, naku, sir, pasensya na kayo, sir. Ah, yan na lang yung natirang pagkain natin ngayon, eh.
Ayos lang, Marimar.
Tsaka, sir, alam mo, ikaw, nakakabilib ka talaga.
Oo.
Sobrang bait mo talaga. May mabuti ka talaga ang puso. Tingnan mo, oh, kahit pulubi, pinapasok mo talaga dito sa bahay.
Ay, naku, Marimar. Ganun talaga tayo. Mabuti dapat, di ba? Kahit kanino.
Sir, sobrang swerte ng taong to sa'yo, sir. Uh-huh. O sige, kain ka lang ng kain dyan. Huwag kang mahiya dito, ha? Feel free ka dito sa buong bahay. Tsaka, welcome na welcome yung mga kagaya mo dito. Kasi yan si sir. Nako, sobrang bait niya.
Di ba? Ano di ba? Ano?
Ouch!
Ay!
Ano ba naman to? Impact to?
Ano to, Ivor? Ba't mo ba ito pinapasok? Di ba pinaalis ko na to kanina?
Eden naman, papakainin lang naman yung tao. Tignan mo naman kawawa. Baka ngayon na kumain.
Oo nga.
Papakainin mo? Tapos anong susunod na gagawin yan? Magnanakaw yan dito? Hindi ko ba alam yung mga katulad niya na bumodos yan? Kaya ikaw, Ivor, gamitin mo ang utak mo minsan.
Ay, aba, huwag naman po kayong masyadong mapanghusga. Eh, nagmamalasakit lang naman si sir sa kapwa. Hindi kagaya ng iba dyan, walang malasakit.
Malasakit? Katulad mo, nagmalasakit sila sa'yo. Kasi hampas lupa ka rin katulad niya. Eh, pulubi ka nga sana ngayon eh, kung hindi ka pinulot.
Eden, tama na.
Kapal naman ko ng babaeng to, kala mo naman ang ganda-ganda.
Hoy! Sino makapal ang mukha? Ikaw yung makapal ang mukha. Total ako naman dito, kadugo nila. Eh, ikaw, ano ka dito? Katulong lang. Sinasahuran. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka, maglinis ka ng bahay.
Eh, katulong nga ako, pero mas mukha ka pa ng katulong sa akin eh.
Sabi ko, umalis ka eh!
Oo na! Chusera to! Ka naman palaka.
Eh, kaya na to, hindi to sa'yo. Anong dagdag pala mo na dito eh?
Grabe ka naman po, ma'am. Kumakain lang naman po eh.
Ako tong grabe. Ikaw tong grabe.
Eden, minsan lang to. Minsan lang tayo tutulong sa kapwa. Hindi naman tayo pinalaki na matapobre, di ba? Bakit ganyan yung ugali mo?
Hoy, ako nga tong concern eh. Kasi baka anong gawin ito? Baka pag, baka, baka anong gawin sa atin? Baka saktan tayo. After niya manakaw yung mga gamit dito.
Eden, sa nakikita ko, ayaw mo lang sa itsura niya saka sa amoy niyang mabaho eh.
Da, ito naman. Hampas lupa yung pulubi niya.
Ano ba ito, Eden? Ang ingay niyong dalawa eh.
Eh, paano ba naman, pinsan? Itong kapatid mo nagpapasok ng pulubi dito. Eh, paano na lang kung anong gawin niyan dito sa atin?
Eh di ba? Tigilan mo yung panguhusga mo. Wala namang masamang ginawa si Iver. Tumutulong na siya sa mga pulubi. Ah, uh, iyo. Marunong ka ba sa mga gawaing bahay?
Ah, meron naman po, kahit konti po.
Ah, tamang-tama yan. Kung wala ka pa matutuluyan ngayon, pwede ka naman dito sa bahay. Pwede mong tulungan si Marimar.
Eh, teka lang, pinsan. Pati ba naman na ikaw? Ipapasok mo yan dito sa bahay na to?
Pwede ba? Huwag kang makialam dito. Bahay namin to.
Pinsan naman, concern ako dito.
Umalis ka na.
Ah, sir, maraming salamat po ah.
Pagpasensyahan mo ni pinsan namin ha. Medyo may toyo lang talaga yon.
Okay lang po. Sanay na po ako sa mga ganong ugali.
Pasensya na. Bako-bako tingnan, bako na ugali.
Ah, sige na. Kumain ka na. Pagkatapos mo kumain, maligo ka na rin. Tsaka may damit ako doon. Bukas, bibilihan kita ng sarili mong damit.
Sige po, sir. Thank you po.
Hoy!
Ah, hello po, ma'am.
Anong hello? Kunan mo nga ako ng tubig inumin. Nauuhaw ako.
Hmm, nagugas pa po ako eh.
Sinabi ko kunan mo ako ng tubig. Tatapusin mo pa yan? Dehydrate na ako. Ano ba? Ang tagal!
Ah, ma'am, eto na po yung tubig.
Alam mo, ang kupad mo. Tinalo mo pa yung pagong. Teka lang, ba't ang sangsang? Yak! Ikaw pala nangangamoy! Hoy! Ilang araw na hindi ka pa naliligo?
Ma'am, naligo na po ako, ma'am.
Ay, naligo? Eh, ilang beses ka ba nagsabon? Ha? Bagay, dapat naman sa iyo, pinapaliguan pa ng pinapaliguan eh. Tsaka para naman, magising ka sa katotohanan. Nasampid ka lang dito. Kaya ayan o.
Ay, Diyos ko! Ano naman po yung itong ginagawa ninyo?
Hoy, huwag kang makialam. Isa ka pa eh, sampid lang dito.
Ay, excuse me na po ha, mawalang galang na. Pero sumusobra na po kayo. Ako sampid. Hindi ba nga? Sampid ka lang din dito kasi nakikitira ka lang din.
At least, kadugo ako. Eh kayo, ano kayo? Ha? Galing lang kayo sa basura. Yung dalawa, bagay kayo eh. Mga pulubing hampas lupa. Kaya, kung susubukan niyo magsumbong, tingnan natin, humanda kayong dalawa. Eh, di naman kayo pakikinggan eh. Kasi, ako yung kadugo. Ako yung pinsan.
Ang yabang mo. Ah, Jeboy, pag pagpasensyahan mo na yung babaitang yun, ha? Alam mo yun, nagigigil na rin ako dun eh. Alam mo yun, napakapangit na yung pagmumukha, ang sama pa ng ugali. Alam mo kung, kung ano yung sinas, ikinasama ng ugali niya, ganun din ang kinasama ng mukha niya. Pasensyahan mo na yun, ha?
Ah, okay lang ako, huwag mo akong intindihin. Tsaka tatapusin ko pa tong mga gasin ko eh.
Hindi na. Ako na mag-aasikaso dyan. Mas mabuti mong gawin magpa... Magbihis ka na kasi ayun mo, basang-basa yung damit mo.
Ah, sige po. Salamat po.
Sige na. Sa talagang Eden na yun? Kala mo kaganda-ganda. Ang tsura. Ang dami na nga nagagalit sa kanya.
Ang dami ko ng pera.
Ma'am, teka lang!
Saan niyo po dadalhin yung kaang yan?
Ano bang pakialam mo? Hampas lupa ka, di ba?
Ma'am, kanina ka pa, sumusobra ka na. Tsaka alam mo di ba, masama magnakaw?
So what? Eh kung may pagbibintangan dito, ikaw yon. Kasi bago ka lang sa bahay at pulubi ka na nangangailangan ng pera.
Ma'am, kahit ganito lang po ako, di ko po kaya magnakaw. Hindi ka tulad mo.
Ah, ganun. Tapang mo ah. Huwag kang maangas. Feeling mo ikaw may-ari ng bahay dito?
Ma'am, akin na nga yan.
Ano ba? Akin na to!
Hindi!
Akin na!
Ano naman to? Aiden, bakit hawak mo yan?
Eh, pinsan, kinuha niya kasi yung kaha dun sa kwarto niyo. Eh, binawi ko lang.
Ano? Ano, Aiden? Wala kang utang na loob. Pagkatapos ka namin pakainin, patirahin. Tapos ito gagawin mo? Nanakawan mo kami? Simula ngayon, makakaalis ka na sa bahay na to.
Pinsan naman, eh, ayokong bumalik dun sa probinsya. Eh, alam mo naman yung buhay dun, di ba? Tsaka ayoko dun, ang dumi-dumi.
Yun naman pala eh. Pero ba't mo ginawa sa amin to? Ano gusto mo? Ipakukulong kita? O umuwi ka sa probinsya?
Ivor, maawa ka naman sa akin.
Sige na, Eden. Umalis ka na. Kunin mo na lahat ng gamit mo. Ah, Jeboy. Pasensya ka na dun sa pinsan namin ah.
Ah, okay lang, sir. Wala naman pong problema sa akin yun.
Alam mo, kung di dahil sa'yo, hindi ko malalaman kung anong ginawa niya. Alam mo, Jeboy, dahil sa nagawa mong kabutihan, tutulungan ka namin makapag-aral.
T- Seryoso ba yan, sir?
Oo naman, Jeboy. Ikaw pa ba? Ang bait-bait mo nga eh. Kumpara dun sa pinsan kong magnanakaw.
Oh, sige na. Ito, dalhin mo na to sa kwarto ha.
Hindi, kuya.